Naririto na naman po tayo sa isa na namang kwento mula sa Sementadong Kalsada. Kung magugustuhan nyo ang ating kwento ngayon, huwag kalimutan ang mag-subscribe, like, and share at mag-notify para sa mga bagong kwento. Atin na pong simulan. Si Miguel ay isang binatang may kakaibang ugali. Sa murang edad na labing-siyete anyos, tila mas nakikita na lamang siya sa mga inuman maski sa paaralan. Sa bawat pag-uwi ng gabi, hindi na mabilang ng mama niya ang mga gabi na inaantay siya upang magdala ng lasing na Miguel pauwi. "Anak, tama na yan. Hindi na tama," mariing sabi ng mama niya sa kanya isang gabi. "Huwag kang mag-alala, mama. Konti na lang, hindi na mauulit," pangako ni Miguel. Ngunit paulit-ulit lamang ang kanyang mga pangako. "Paano na ang iyong pag-aaral, Miguel? Paano na ang iyong kinabukasan?" Tanong ng mama niya. Subalit walang sagot na natanggap kundi ang pagtalikod lamang ng anak. Ngunit sa kabila ng mga pangaral ng mama niya at ng pagkakaroon ng mga problema dahil sa kanyang pagiging adik sa alak, tila walang nababago sa ugali ni Miguel. Mas pinili niyang makinig sa tawag ng bote kaysa sa tawag ng responsibilidad. Isang gabi habang si Miguel ay napapalibutan ng mga kaibigan sa may tindahan, bigla siyang pinuntahan ng mama niya. "Miguel, anak, umuwi ka na. Hindi maganda ang lugar na to," sabi ng mama niya. Ngunit hindi siya pinansin ni Miguel. "Basta mama, sandali lang to, isa lang, pangako," sagot ni Miguel at patuloy na nagpakasaya kasama ang mga kaibigan. Ngunit habang si Miguel ay abala sa kanyang pag-iinom, may isang grupo ng kalalakihan na papalapit na may tila masamang balak. "Nakakalasing yan, mga alak na yan. Hindi yan inuming pambata, toy," sabi ng isa sa kanila. Hindi nagtagal, isang kaguluhan ang nangyari sa labas ng tindahan. Sa kagustuhan ng mga lasing ng mga kaibigan ni Miguel na magpakita ng tapang, nagkaroon ng away. Sa gitna ng kaguluhan, biglang may sumabog na putok at nagsimulang magtakbuhan ang lahat. "Ano ba yan? Ano nangyayari?" Bulaslas ni Miguel, ngunit wala siyang natanggap na sagot. Ngunit sa kalituhan at takot, napalibutan siya ng mga pulis. Isang operasyon pala laban sa ilegal na droga ang kanilang isinasagawa. At tila nadamay na nga itong si Miguel sa hindi niya inaasahang pagkakataon. Samantala, sa dulo naman ng kalye, ang mama niya ay nag-aabang, may dalang mga kaba sa puso sa paghihintay kay Miguel. Ngunit ang tanong, makakalaya kaya si Miguel sa kanyang mga pagkakamaling nagawa? O ito na nga ba ang simula ng kanyang pagbabagong buhay?
At dito na po natatapos ang ating kwento ngayon. Huwag pong kalimutan mag-subscribe para po sa panibagong mga kwento mula sa Sementadong Kalsada.